Hello everyone! Welcome back to my channel, Ate Fhe Mix Vlog. Ayan guys, so naggrocery na po kami ng kasama ko para po sa celebration ng Chinese New Year mamayang gabi. Ayan, puno yung aming basket. So magpapa-counter na ako guys. Magpapa-counter na kami dahil pupunta pa kami sa market mamaya-maya konti lang. Hindi pa gaano maraming tao guys, pero I'm sure mamayang hapon to. Ayan, dadami ang tao dito. Ayan, malapit na kami sa counter. So, ayan to po pinamili namin isda. Ayan, happy Chinese New Year everyone! Ang lahat po ng mga kaibigan natin nagtatrabaho dito sa Hong Kong. Nagtatrabaho sa family Chinese. Ayan, at sa lahat po, sa ating lahat, kahit hindi man po tayo Chinese. Ayan. Kung Hei Fat Choi everyone. Bye everyone. Thank you so much for watching.
唔係我買嘅。
但係冇㗎，你擺落你嗰啲。
得㗎，送得得㗎。